Yan. So, ayun guys. Sasahog na natin to guys. Pero mo guys, oh, 60 pesos na to. Ah.
Ay, pag may 50, pataas.
Ah.
Hingi na lang 10. 10 pesos kung meron. 10 pesos kung meron.
Ito, magkano to? Santo? Magkano?
10.
Ang lulupit ninyo. Thank you. Pre, pagbilan nga ako nito, pre.
Ano baka sakali yan po, 10 lang yan.
10 to. Guys, 10 guys, oh. Ilang piraso? 5.
12 po.
Guys, dahil kulang ho yung iluluto natin laing guys, sasawagan na lang natin ng sitaw. Kunin ka na, boss.
Guys, minsan ito lang ang inuulam namin kasi mahirap ang buhay namin. Guys, pwede nyo
Magkano yan?
Tatlo. Sa 30 ba?
Dito sa 35. Ilang piraso to?
Tatlo.
Yan.
105.
Pre, magagata ako ng laing. Kukunti lang yung laing, so lalagyan ko ng ano, tong, oo.
Taba ng baboy.
Sige pre.
Magkano dito?
10 isa.
10 isa.
20.
Tapos, ito. Tapos ito naman.
10, 80. Ilan?
Ito na ko mo.
Mga ilan po?
Mga 5.
5. 30 plus 5,
Tapos ayan, 5 lang. Tapos may bawang kayo. Ito bawang.
40, 40,
Mahal magluto guys.
20,
Logo in check.
60.
Tapos siling labuyo. Meron ka siling labuyo?
Yun lang, wala.
Wala.
Okay. 60, 77 lahat.
May bawang kamatis.
Ano pa?
Magkano?
77.
Oh guys, 77 na to guys. Yan oh. Count mo muna, dudukot ako ng pera. Ito.
Kunin ko. Salamat.
Tik pa malaglag oh.
Yan. Isa pa. Yan o. Salamat. Uy, may naiwan.
Meron pa, gatae.
Okay.
Alay gatae.
Salamat.
Nilagyan ko guys ng konting ano, konting sitaw.